Nasa mga evacuation center pa rin sa Agoncillo sa Batangas ang ilang residenteng naapektuhan ng landslide dahil sa Bagyong Kristine noong nakaraang taon pa yan. Dagdag pahirap sa kanilang epekto ng Bulkang Taal na kung ito'y nag-aalboroto. Kaya bukod sa mga food pack, namahagi ang GMA Kapuso Foundation ng N95 face mask sa mga evacuees at sa ating responders. 5 buwan na ang nakakalipas mula nang manalasa ang Bagyong Kristine. Hanggang ngayon, nagsisiksikan pa rin sa evacuation center ang mga residente ng Agoncillo sa Batangas na wala ng tahanang babalikan. Gaya ni Durley, delubyo kung ilarawan ng sinapit noong Bagyong Kristine.
Ang amin po talaga ho tinitirahan ay talaga pong madadaanan po talaga ng mga lagnas. Tapos ho, ang mga lupa po na nabagsak po siya. Pag iniisip po namin may nagsasabi na may bagyo, lagi ho kami may takot na.
Si Eden, ikinuwento ang hirap na walang sariling masisilungan.
Minsan po kasi ang tubig namin nawawala ng tulo. Nung Bulkang Taal po, ilang buwan lang kami. 3 months o 2 months, nakauwi na kami. Ngayon po talaga halos magpa 5 months na kami dito.
Dagdag pangamba pa daw nang ang Bulkang Taal magkaroon ng mahinang pagputok nung nakaraang buwan. Bilang proteksyon at tulong sa 400 evacuees doon, namahagi ang GMA Kapuso Foundation ng N95 mask, food packs at lugaw.
Ginagamit namin siya para makaiwas dun sa sakit na dulot ng usok ng bulkan, yung mga ubo, sipon, sa balat ma'am, pati yung mata.
Binigyan rin natin ng N95 face mask at hygiene kits ang Bureau of Fire Protection at Philippine National Police sa walong bayan sa Batangas.
Napakalaking tulong po, ma'am, ng ibinigay niyong mga emergency kit po, lalong-lalo na po yung mga N95 face mask. Bilang responder din po, napoprotektahan po nito ang aming kalusugan.
Sa mga nais tumulong, maaari magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada, Globe Rewards at Metrobank Credit Card.